So ngayon mga kapatid, ay ipapakita ko sa inyo kung bakit kailangan natin maglagay ng filter dito sa aircon. So yung mga nagsasabi na yung Rush daw, kaya daw hindi nilagyan ng Toyota ng filter dahil hindi na daw kailangan. So ngayon ay titingnan natin. Titingnan natin para makapaniwala tayo kung talagang hindi ba kailangan o kailangan maglagay ng filter dito sa natin, Rush natin. So ayan. Medyo ayan, oh. So ngayon natin sabihin na hindi kailangan. Tingnan nyo kung gaano siya kadumi. Tingnan nyo mga kapatid kung gaano kadumi yung ating filter. So halos hindi na makahinga dahil puro alikabok na. So kung walang filter yan, di pasok lahat ng alikabok sa loob. So ngayon ipagpag natin dito para makita natin. Oh, nakita nyo kung gaano karami yung alikabok na nag-aalisan. Oh. So yun lang mga kapatid. Yun lang. Punong-puno ng alikabok. Oh, diba?
Yan mga kapatid, kung mapapansin nyo ay maitim na o madumi na yung filter ko. Nung bago kong nilagay yung filter na yan ay malinis at kulay puti kasi nga bago nga. Sa video ito mga kapatid ay hindi natin mapapansin kung may natatanggal ba na alikabok o wala. Pero kung makita nyo sa personal ay sobrang dumi na. So yan mga kapatid ang nagpapatunay na kailangan pa din natin maglagay ng filter sa ating Rush.
So yan, tingnan niyo mga kapatid kung gaano ka na. So ngayon ay nakikita na yung loob.
So ito na, nalinisan na natin, tapos babalik na natin. So tingnan niyo mga kapatid kung gaano kadumi sa loob. So yan lang yung ano, itsura ng ano. Dati ay nakaano to. Hindi to butas, ako lang yung nagbutas dito. Makikita nyo yung ating video dito sa aking YouTube channel. So pakitingnan na lang kung gusto niyo makita kung paano natin to binutasan. So hanapin niyo yung aking channel sa Jalani TV. Jalani TV lang tayo mga kapatid. Yan. So ganito lang to kung paano ilagay. Yan. So medyo ano lang natin, ayusin natin yung paglagay dahil yan, ganyan. Yan, pag nilagay mo ganyan siya. Kung gusto niyo makabili, ito yung hanapin niyo yung itong ano, code number para sa Rush, yung walang yung hindi pa nakapaglagay. O, ganyan lang. Tandara. Yan. O, okay na naman yung AC natin, lalamig na naman yan.